Phil Jackson ni Real Talk si Coach JJ Redick at Edwards, magagaya lang daw si LeBron kay Kevin Durant. Pero bago yan, kasabay nga ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers ngayong araw laban sa Minnesota Timberwolves ay nagsalita na nga si Coach JJ Redick hinggil sa naging dahilan ng kanilang pagkatalo. Ayon sa kanya, ang pinakapangunahing rason ay ang dami ng kanilang naging turnovers sa buong laro. Napakaraming pagkakataon ang nasayang dahil sa hindi maingat na opensa ng kanyang mga manlalaro, kaya't hindi na nila nagawang makabawi sa huling bahagi ng laban. Binanggit niya na ito ang isa sa mga bagay na kailangan nilang agad na ayusin sa susunod na laro kung nais pa nilang magkaroon ng pag-asang manalo sa serye. Bukod pa rito, nabanggit din ni Redick na kulang sila ngayon ng rim protection, dahilan kung bakit nahirapan silang pigilan ang pag-atake ng mga manlalaro ng Wolves sa ilalim ng basket. Sinang-ayunan naman ito ng ilang NBA analysts na nagsabing nagkaroon naman sana ang Lakers ng maraming oportunidad para manalo sa Game 3, ngunit hindi nila ito napakinabangan dahil na rin sa kanilang sunod-sunod na pagkakamali. Ang Game 3 sana ay magandang pagkakataon para makabawi, pero sa dami ng turnovers, tila sinayang lamang nila ang pagkakataon. Kaya naman sa pagharap nila sa Game 4, mahalaga raw na ayusin nila ang kanilang ball handling at communication sa loob ng court. Dagdag pa ng ilang eksperto, kung maaari na raw maglaro si Maxi Kleber ay dapat na siyang ipasok ni Coach Redick upang mapalakas ang kanilang front court. Kung hindi pa rin siya pwede, isang opsyon din umano ang paggamit kay Alex Len na may taas na 7 feet. Malaking tulong ang kanyang presensya sa loob lalo na't kulang na kulang na ang Lakers sa rebounding laban sa Wolves. Dapat nga din daw bigyan ni Redick ng playing time si Dalton Knecht dahil maasahan nga din ito sa kanyang 3-point shooting. Speaking of JJ Redick, ni Real Talk naman ito kanina ni Phil Jackson matapos ang pagkatalo ng Lakers sa Timberwolves. Ayon kay Jackson, walang ibang dapat sisihin sa pagkatalo kundi ang coaching staff ng Lakers. Aniya, patuloy pa rin kasi ang paggamit ng small ball lineup kahit na dehado sila sa loob ng paint. Kung titingnan, ito'y isang desisyon na nagpapakita ng kahinaan sa pag-adjust sa laro. Dapat daw gumamit ng Twin Tower lineup ang Lakers upang makontrol ang depensa at maiwasan ang dominasyon ng Timberwolves sa paint. Sa ganitong setup, magkakaroon sila ng mas malaking presence sa loob kaya't magiging mas mahirap para sa kalaban na magdomina sa area na iyon. Kung magtutok lang ang coaching staff sa tamang adjustments, maaaring naiwasan nila ang pagkatalo na ito. Ang paggamit ng small ball, bagamat may mga pagkakataong epektibo, ay hindi palaging angkop, lalo na kung ang kalaban ay may malalaking players na kayang kontrolin ang ilalim ng basket. Sa ganitong sitwasyon, kinakailangan ng mas balanseng approach sa rotation. Kailangan talaga ng Lakers na magtulungan at mag-adjust ng mabilis para maiwasan ang mga ganitong pagkatalo. Samantala, matapos ang laro, naging trending ang post-game interview ni Edwards. Una niyang pinuri si LeBron, sinabing impressive daw ang performance nito at ginawa ang lahat para sana manalo. Ngunit umani rin ng atensyon ang mga sinabi ni Edwards na ibabaon daw nila ang Lakers sa 3-1 at kukunin ang panalo sa Game 5 mismo sa home court ng Lakers. Dagdag pa ni Edwards, magagaya raw ni LeBron si Kevin Durant na maagang nagbakasyon sa playoffs. Hindi lang iyon, may banta pa siya na kapag nakaharap nila sa second round ang Warriors, susunod daw niya mismo si Stephen Curry. May ilang analyst pa ang nagsabi na kung mapauwi nga ni Edwards sina LeBron at Curry sa iisang playoff run, magiging isang pambihirang kwento ito sa kasaysayan ng NBA. Ganun pa man, hindi pa tapos ang serye kontra Lakers.
Asahan daw na babawi sina Luka at LeBron sa Game 4.